Asawa at mga anak ni Senator Joel Villanueva, sino-sino sila? Sa kabila ng kanyang mataas na posisyon sa gobyerno, isang aspeto ng buhay ni Senator Joel ang madalas na hindi napag-uusapan sa publiko ang kanyang pamilya. Low-key pero classy, ganyan ilarawan ang maybahay niyang si Gladys Cruz-Villanueva, isang tahimik ngunit matatag na presensya sa likod ng senador. Sa mga pampublikong okasyon gaya ng SONA at iba pang ceremonial events, makikitang kasama niya si Gladys, karaniwang bihis sa eleganteng kasuotan ngunit hindi naghahanap ng atensyon mula sa media. Bagamat mas pinipili ni Gladys ang low-profile life, kilala siya sa ilang mga organisasyong pangkawang gawa. Isa siya sa mga board members ng Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled. Biniyayaan sina Joel at Gladys ng dalawang anak, isang lalaki at isang babae, sina Jaden at Gwen, na itinuturing nila kanilang mga divine gifts. Sa isang press release noong February 2022, inilarawan si Joel bilang isang hands-on father nang personal niyang samahan ang mga anak sa kanilang unang COVID-19 vaccination. Bagamat hindi madalas makita sa media, ang mag-iina ni Joel ay dumadalo sa mga mahahalagang okasyon, partikular na sa kanyang mga oath-taking.